Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Po kayo.
Ano?
<laughs> Dahil nandito po kayo.
Dahil may maganda akong balitang dala ngayong hapon. Alam po ninyo, alam naman po namin kung gaano kahirap ang buhay ngayon. At alam po natin kung ano po ang kailangan ng bawat isang pamilya, lalong-lalo na dito sa Sampaloc. Minsan, nag-usap po kami ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasama po si Speaker Martin Romualdez. Ang tanong po sa akin ni Pangulo, Mayor, papaano ba kami makakatulong sa inyo? Ang sabi ko po kay Presidente, Mr. President, alam naman po ninyo na napakalaki ng obligasyon ng City of Manila. Marami po kaming utang. Hindi po namin kaya na mabigay ang pangangailangan, lahat ng pangangailangan ng amin po mga kababayan dito sa Maynila. Sabi sa akin ni Presidente, o sige, tutulungan ko kayo. Sabi ko, Mr. President, pwede ba dagdagan naman ninyo ang ayudang ibinababa ninyo sa lungsod ng Maynila? Bigyan nyo kami ng napakahigpit niyong AKAP. Kaya andito po ang AKAP. Dahil alam ko po, yan ang kailangan-kailangan ninyo ngayon.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!